Kamakailan lang ay aking ibinalita ang patungkol sa pag-uusap ng Philippine officials at Korea Aerospace Industries sa isang weapons exhibit sa Malaysia na kung saan naging pangunahing topic ang KF-21 semi-stealth fighter jet na pinakabagong gawang aircraft ng South Korea at isa din sa pinagkakainteresa ng Philippine Air Force. Handa na umanong i-export ng South Korea ang KF-21 sa Pilipinas at ayon sa Korea Aerospace Industries, magiging bagay na bagay ito sa ating bansa dahil umano sa hindi istrikto ang South Korea sa pagbebenta ng armas at pasok na pasok sa budget ng bansa ang kanilang mga produkto. Malaki ang tsansa ng KF-21 na kunin ng Pilipinas sa mga susunod na taon dahil maliban sa hindi nito kamahalang presyo at uumpisahan na rin nila ang mass production para sa mga fighter jets, ay alam naman nating mahilig sa Korean-made defense equipment ang Pilipinas. Ngunit sa bagong balita na ating nakalap, mukhang hindi pa rin magpapatalo ang bansang Sweden na nag-offer ng kanilang JAS 39 Gripen fighter jet sa Air Force matapos bumisita ang mataas na opisyal ng Department of Armament and Industry ng bansang Sweden sa headquarters ng hukbong sandatahan nitong linggo lamang upang hikayatin ang ating mga opisyales na bilhin ang kanilang mga produkto. Lagpas 10 taon nang walang bumibili ng JAS 39 Gripen ng Sweden dahil sa hindi nito kayang makipagkompetensya sa mga malalaking defense company katulad na lang ng Dassault Aviation ng bansang France na kung saan lahat ng kanilang factory ay hirap sa paggawa ng mga aircraft dahil sa napakaraming orders nito katulad na lang ng mga Rafale multi-role fighter aircraft at ang pinakamalaking defense company sa buong mundo na Lockheed Martin ng Estados Unidos na kung saan hindi rin kinakaya ng kanilang factory ang napakaraming order, lalo na ang kanilang mga F-35 stealth fighters at F-16 Vipers. Kaya ganito na lang ang pagpupumilit ng Sweden na bilhin ng Pilipinas ang kanilang mga produkto dahil kapag wala nang mag-order ng mga Gripen fighter jets ay mapipilitan na silang isara ang kanilang factory dahil sa wala na rin namang interesado sa kanilang aircraft. Ang kinagandahan lang sa offer ng Sweden ay kaya nilang i-deliver ang unang batch ng mga fighter jets sa loob lamang ng isang taon dahil na rin ang Pilipinas lang naman ang kanilang kinikater sa ngayon. Ngunit ang isa namang malaking problema dito ay dahil ayon sa Max Defense, sinasabing ang ino-offer ng Sweden sa ngayon ay ang mga JAS 39 Gripen EF variant na kanilang pinakabago at pinaka-advanced na fighter jet, ngunit ang presyo ng bawat isa nito ay mas mahal pa sa F-16 Vipers at sa mismong F-35 stealth fighter, kaya nagdadalawang isip tayo kung interesado pa ba ang Air Force dito. Ngunit nang dahil sa desperado ang Sweden sa ngayon, ay umaasa tayong mabibigyan tayo ng magandang offer at baka pwedeng ibaba ang presyo ng kanilang fighter jet kung gusto nilang manalo sa proyekto ng Air Force. Maliban sa fighter jets, ang isa pang magandang offer talaga ng Sweden sa ating Air Force ay ang mga Saab 2000 Erieye AWACS na isang klase ng radar na nakakabit sa itaas ng eroplano at magiging malaking tulong ito sa air defense ng Pilipinas. Hindi katulad sa ating mga radar na binili mula sa Israel at Japan, ang radar system na ito ay kayang magpalipat-lipat ng posisyon, kaya mas malaki ang kaya nitong bantayan na teritoryo ng Pilipinas at sinasabing may range ang radar na ito ng nasa 450 kilometers. Dumadami na ang presensya ng Chinese vessels sa West Philippine Sea at paniguradong mas dadami din ang presensya ng kanilang mga aircraft, kaya kailangan-kailangan din ito ng Pilipinas sa ngayon. Ngunit wala ding saysay kapag may nadetect ang mga AWACS kung wala din naman tayong mga fighter jets na sasalubong sa nanghihimasok sa ating teritoryo. At sa isa pang balita, bumisita ang ambasador ng Japan dito sa Pilipinas sa headquarters ng Philippine Coast Guard sa Maynila upang makipagpulong sa ating mga PCG officials patungkol sa pagpapalakas palalo ng kanilang ahensya. Ayon sa Japanese official, sinisigurado umano nila na maidi-deliver ang 5 bagong patrol vessels na nagkakahalaga ng halos 25 billion pesos at ang mga vessels na ito ay hindi basta-basta dahil magkasing laki o mas malaki pa ito sa mga Teresa Magbanua class patrol vessels. Sinasabing magkakaroon na umano ng note signing ngayong Biyernes, ika-17 ng Mayo, at sa pamamagitan nito ay paniguradong magkakaroon na ng pirmahan sa kontrata. Kapag napirmahan na ito ngayong taon, ay inaasahang may di-deliver ang unang vessel sa taong 2026 at inaasahang makukumpleto sa taong 2028. Napakalaking tulong nito sa pagpapatrolya sa West Philippine Sea at hindi na tayo basta-basta mabubuli ng China dahil halos kasing laki na rin natin ang kanilang mga barko at armado din ng malalakas na water cannon ang biniling vessels. Ngunit umaasa tayo sa ngayon na lalagyan ito kahit mga 30mm autocannon lamang dahil nagkakahalaga ang mga bagong vessels ng 4.9 billion pesos bawat isa at kahit na ang Japan ay nilalagyan ng autocannon ng kanilang Coast Guard vessels, pati na rin ang mga barko ng China.
Sa ngayon, naghihintay na lang tayo ng contract signing para sa mga ito at masaya tayo dahil mas mapapalakas pa ang ating Coast Guard.